Ayan po yung aming mga fur babies. Sila po ay sanay na magkakatabi sa higaan. Kahit meron naman pong space dito. Ayan, makikita nyo naman po, may mga space dyan. Ayan. Pwede naman silang mahiga kung saan po nila gusto, pero mas gusto po talaga nila yung magkakatabi sila. Yan. Dahil sanay po sila na kapag natutulog kami, magkakatabi kaming lahat. Kaya ayan, kapag natutulog po sila, magkakatabi din sila kahit hindi po namin sila pilitin. Ayan po sila. Ang, ang nahiwalay lang sa kanila si Grace. Dahil si Grace po ay, ayun, busy sa kanyang mga bulilit. Tingnan nyo naman po yung itsura ni Grace. Mukhang puyat na puyat. <laughs> Ayan po. Dahil lumaki po sila na magkakasama. Sa pagtulog po namin, magkakatabi din po kaming lahat. Kaya ganyan po sila. Kumbaga, pinaka ano po nila yan, closeness. Ganyan po sila ka-close sa isa't isa. Hmm. Sila po ang aming kasiyahan. Kahit marami po sila, kami po ay masaya na kasama po sila. Hindi po kami nagsisisi na marami po sila. Hmm. At hindi rin naman po kami namemerwisyo ng ibang tao. Kontento po kami sa sinasahod po namin sa Facebook. Hindi po kami na nagbibigay ng problema sa mga followers po namin. At hindi rin po kami umaasa lang po sa mga sponsor. Siyempre po, yun, nandun na po tayo sa kumikita kami sa F B. Pero yun nga po, dahil nga po dun sa kinikita namin sa F B, nasasagot po namin yung pangangailangan nila. Yun. Natutugunan po namin lahat ng pangangailangan nila. Hindi na po kami na nagbibigay ng stress sa mga followers po namin. Hindi po kami ganun. Kaya pasensya po sa mga nakakaisip po ng ganun na, na nagbibigay kami ng stress sa mga followers kasi may nagsabi nga po na hindi habang panahon may mga susuporta. Opo, tama naman po. Pero yun nga po, sabi ko nga po, may, may sinasahod na kami sa Facebook at kontento na po kami doon sa sinasahod namin na tutugunan naman po yung mga pangangailangan po nila.
Hmm, ayan lang po. Happy-happy lang po tayong lahat. Kasi po kami po, kahit marami sila, happy po kami nakasama po namin sila. Sila po yung nagbibigay saya sa amin ni Fernan. Dahil po wala nga kaming anak, sila po yung tinuturing naming anak. Hmm. At ayan po, God bless po sa ating lahat. Love, love lang po. Ayoko na pong, ayoko na pong sumagot sa ibang comment kasi nga po pag sumagot ako minsan humahaba lang. Kahit yung hindi ko naman, hindi naman po ako nakikipag-away pero humahaba kasi eh. Kaya hindi na po ako nagre-reply sa iba. Dito ko na lang dinaan. <laughs> Yan lang po. At meron na rin po palang mga kapon sa boys namin. Apat na po sila. Si Clear, si Copper, si Milky, saka si Goku. Tapos, ang natira na lang po si Barako, si Polo at si Solo. Si Barako po talaga hindi namin pinakapon agad. Gawa nga po ng gusto namin siyang magkalahi bago siya makapon. Tapos, nung nakaraan po, nagtanong si Fernan about sa pagpapakapon kay Barako. Sabi nga po ng vet, medyo risk na daw po pag nagpakapon si Barako dahil may edad na siya eh, mag-aanim na siya sa December. Kaya kami, nagdalawang isip kami kung ipapakapon ba namin si Barako o hindi. Parang ang naisip namin ni Papa Fernan, wag na lang. Ang isusunod na lang namin ipapakapon, si ano na lang, yung mga babae na lang po. Kasi kung tutuusin naman po, maiiwasan namin yun. Wag lang yung dalawa kaming mawawala dito sa bahay. Kaya naman kasi nabuntis si Bronze noon, nagkasakit si Barako, siguro na tiyempo po na wala kami sa bahay, nakalusot na naman si Milky. Yun yun. Pero kung iisipin nyo naman po, nung nakaraang, nakaraang taon, nakaraang buwan, maraming nag-hit sa mga girls namin, pero wala namang nabuntis sa kanila, kundi si Grace lang. Dahil si Grace po, sinadya ni Fernan na magkalahi si Barako. Hmm. Si Lola Milky po nila, thirteen years sa amin, pero three times lang nabuntis. At ayun nga po, si Diva lang yung natirang anak niya. Tapos si Diva, ayan nga, dahil noon, hindi pa kami dito <laughs> nakatira, nagsunod-sunod din yung anak ni Diva. Pero lahat po sila anak ni Diva. Ang dumami lang talagang anak dito, si Bronze. Kasi ayan yung kanyang partner, si Milky. <laughs> Magkakatabi, oh. Si, si Milky, si Bronze, saka yung anak nilang si Cherry. Hmm. Tapos ayan pa po si Goku, si, si Caramel, tapos si Sarah, si Polo. Ayun pala si Caramel. Tapos ayan si Iron. Si Iron po, isa lang yung anak ni Iron, si Solo lang. Si Lips, anak din ni Milky saka ni Bronze. At ayan po, na-appreciate ko naman po lahat ng nag-aalala sa amin. Hindi naman po ako na sumasagot ng pabalang. Na-appreciate ko naman po. Kaya nagpapasalamat din naman po ako sa worry, sa worry nyo po sa amin.
At ayun lang po, pinapaliwanag ko lang din po yung side namin, na sila po yung kaligayahan namin, lalo na po sa tulad namin na walang anak. Kaya sana po, no bashing po, yun lang. Alam ko rin naman yung iba hindi nagbabash, nag-aalala lang. Kaya po, salamat din po, yun. Paliwanag lang po ito at maraming maraming salamat po sa tumapos ng video namin. God bless po sa ating lahat. Ayan. Thank you po. God bless.